Ang arrangement, ang Saturday is the day of worship for the Jews. Ang Sunday is the day of worship for Christian. Ang Friday is the day of worship for Muslim. Ikaw Sabadista ka, Christian man ka, ano ni sagol man ka dito sa Sabado nga sa mga Hudiyo man to? Mura man kag manok nga patakag pangitlog. Dapat ari ka sa Sunday kay ang Saturday is the day of worship for the Jews. Ang Sunday is the day of worship for the Christian. Ang Friday is the day of worship for the Muslim. Ikaw sa man ka, Hudiyo, Christian? Christian, dapat Sunday ka. Ngano moadto man ka sa Sabat nga ang original recipient ni ana nga magbantay sa Sabado ang mga Israelita man? Bisag basahan nato ang Old Testament. Unsa may nakasulat diha ng mga Exodus chapter 20, Leviticus chapter 11, ingna ang mga katawhan sa Israel. Sige balik-balik sa introductory statement ang Ginoo nga "Tell the people of Israel." Yang ano ni apil mga Pilipino man ka, di man ka Israelita. Sa ilong pa lang nimo daan plat kaayo, di gani di, kataas atong ilong sa Hudiyo, nya kanang imong ilong taas og katag man na dili man na pareha atong ilong sa Hudiyo. Nya karon sagol-sagol ka dito sa mga Hudiyo. Oh, di ba? <laughs> So, we have to know din ka ngano nga naa sila. Ngano nga kuan man ka, ngano nag-worship man ka ng Sabado. Kita wala man ta nag-ingon nga ang Sunday gyud ba atong Sabat. Ang atong giingon nga Sunday is the day of worship of the Christian where we celebrate that our Savior has risen from the dead. Magsige na tag hisgot og pahulay. Bisag Domingo pahulay, bisag Lunes pahulay. Tinapulan man ang sige lang kag pahulay. Unya, ngano pahulay-pahulay maka kay ang Ginoo gihimo niya ang kalibutan sa unang adlaw, gihimo niya ang mga sapa sa ikaduhang adlaw, gihimo niya ang mga kawanangan sa ikatulong adlaw, gihimo niya ang mga dagat sa ikapat nga adlaw, gihimo niya ang mga kahoy, ang mga utanon, sa ikaunom nga adlaw, gihimo niya ang mga unggoy, tanang mga isda sa kadagatan, tanang mga mananap. Unya, pagka ikapitong adlaw, nipahuway ang Ginoo. Nya ngano mo apil magpahuway nga nagtrabaho ang Ginoo raman? Wa kay apil sa trabaho, niya pagpahuway, apil-apil kag pahuway. Tapulan kang dako da. Sa pagtrabaho, wag ka nakiting ni apil kag trabaho. Unang adlaw, wag ka dito. Ikadulo, ikatulo, ikaupat. Pagpahulay, nipakita na ka kay moapil mo kag pahulay. Binuang ang imo da. Muna, ang Sabadista, hindi masuko sa imo, magkatawa siya. Ah, di naman ang imo pastor. Paghimo sa Ginoo sa kalibutan, unang adlaw, ikaduhang adlaw, wag ka nipakita. Pag ikapito, kay mopahulay ng Ginoo, nipakita ka, kay moapil kag pahulay. Tinapulan man ang imuha. <laughs> May pa ang Ginoo kay ingon si Jesus sa Proverbs chapter 8, ingon ang Ginoo, sa dihang gibukad niya ang mga kalangitan, didto ako. Sa dihang gipahiluna niya ang mga patukuranan sa kalibutan, didto ako uban kaniya sama sa usa ka arkitekto. Sa dihang gibuhatan niya utlanan ang kadagatan ug ang kayutaan, kauban ko siya. Siya, ako ang iyang kalipay. Kinsa to nag-ingon? Si Jesus man to. When the God the Father created the universe, sa dihang gipahiluna niya ang kalangitan, at sa Hebrew, Proverbs chapter 8, didto ako uban kaniya. Sa dihang gipahiluna niya ang mga kapatukuran sa kalibutan, kauban ako niya. Ako ang iyang kalipay. Ingon si Jesus. No? Nya, natural, pagkahuman nila himos kalibutan, ipahulay sila. Nya ikaw mo, apil mo kag pahulay. Pagbuhat sa kalibutan, o ika ni apil o paril ng bato, pagpayl ng bato diha niya, karon <laughs> apil apil pahulay. <laughs> Ellen G. White, gitukod niya ang Sabadista sa tuig 1863 o sa wala pa magtukod si Elena White sa Sabadista, membro siya sa Methodist Church. Ang iyang pamilya, ang iyang papa, usa ka magwawali sa Methodist Church. Unya si Elena White, usa sa mga babaeng anak sa iyang amahan na si Mr. White, o unya ang nahitabo, nagtukod si Ellen G. White sa Sabadista niadtong tuig 1863 sa Canada. Nya dayon giingon din ni Ellen G. White nga mao ni ang mga original Sabbath keeper, mga remnant ang mga Sabadista. So kita dili kita motuo niya na kay ang tinuod na Sabbath keeper ang mga Hudiyo man naa sa Jerusalem. Ang ilahang sinagoga, kumato ka sa Jerusalem, nasa gitawag Grand Synagogue, pinakadakong sinagoga sa mga nagbantay sa Sabbath keeper, mga Hudiyo.